So magandang araw mga kasanindan, magandang morning sa inyo lahat. Ito nga pala yung video ng ibon natin kagahapon na ngayon nawawala na mga kasanindan. Ito nga pala yung nagiging disadvantage pag naka-open loop tayo mga kasanindan. Isang araw na lang haharvestin ko na, pumitik pa tong isa. Naging palaisipan patuloy kung paano ko ito makukuha. Ang dami-dami pa naman kuryente dito. Di ako basta-basta makakababa at saka takot nga pala ako sa heights mga kasanindan. Ayun mga kasanindan, dyan siya galing oh. Dyan kasi yung loop natin dyan sa taas sa fourth floor mga kasanindan. <laughs> Teka nga, kukuha muna ako ng patuka. Uy, halika na rito, lumapit ka na.
Teka, tataimingan ko nga to.
Ayan na mga kasanindan, malapit na siya rito. Dadakmain ko na to. Hala mga kasanindan, lumipad pa. Lalo pa tuloy pumunta sa kuryente mga kasanindan. Ano ba naman yan? Kasi naman video pa ako ng video, nag-isang kamay pa ako. Yan tuloy pumitik pa. Ikukwento ko na nga lang kung bakit nangyari.
So ayan oh, open loop kasi tayo mga kasanindan, kaya gano'n na nangyari. So dito talaga ako nagbe-breed kasi gusto ko natural breeding lang. So ayan nga oh, si Puti, yung lalaki natin, naglilimlim pa yan dyan oh. Yan yung mga pangarera natin, mga naka-super set yan, yan sila. Ayan oh, ito nga yung kay Airpat, yung tinigil natin sa karera. Nakaitlog yan, dalawa. So nangyari, yung isa, pagising ko, ayan, pagkatingin ko, kasi nga dahil naka-open loop tayo eh, open loop tayo lagi. Dahil yan ang part ng ano, sistema natin. Ayan, kaya nilipat ko na dito yung isa. Bali yon, yung naka-ring na yan, yung kulay yellow green na yan, yung neon green. Yung kapatid niyan, yun yung nawawala. Yun yung nasa baba, mga kasanindan. Sana makuha pa natin. So ito, yan nakapulang singsing. Yung nakapulang singsing na yan, anak yan ito. Ay kapatid yan ito, pero ito, mga yaya lang yan mga kasanindan. Dahil ang tunay na magulang niyan, ng pulang yan, yung mga naka-superset natin na pangarera. Ayan mga kasanindan, ayan yon, ayan yung tatay nun. Ay hindi, sorry, sorry. Sorry, sorry, mali. Ano pala to, single pala yan, single daddy pala yan. Yan pala yung ano natin, yung matalino nating ibon. Ito pala tatay nun, yan. Yan yung tatay nun, yung pulang ring. Yan na mga pangarera natin, yung naka-entry ngayon yan sa derby. Tsaka pan race. So yung nanay niyan, yun, nagre-raging pa, mga kasanindan. Lumilipad-lipad pa. Wala dito mga kasanindan. O baka nasa bubong. O, wala. Kasama niya ano, nagre-raging yan eh. Naikot-ikot yan. Masipag yun eh, yung nanay niya yun, pagkatapos niya maglimlim. Pero yung nililimliman nito, fake lang yan eh, fake. Fake egg lang yan kasi nga, ando doon na yung mga sisiw niyan. So yun lang, sana makabalik yung sisiw, makuha natin yung sisiw natin. Natatakot kasi tayo dahil ando doon siya sa baba oh. Ayan oh, sa may poste ng kuryente mga kasanindan. Sana umakyat siya ng kaunti para makakuha natin siya. Yun lang mga kasanindan. Hanggang sa muli. Bye!